What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. At nandito po ako ngayon sa Sikad para papunta po sa terminal ng bus para po uh, sa Lapu-Lapu City. So nakasakay po ako ng Sikad ngayon, papunta po sa terminal. Then doon po ako sasakay ng bus para po sa Lapu-Lapu City. And and then mapuntahan natin yung lola at lolo ko po mga, mga ka-vlogs. Nya karon guys is naa ko diri sa terminal sa series o sa bus. So timing sad kay naay para Cebu nga nag-andar na daan, so makasakay ra sa tadayon. Og pasalamat ko sa driver Sikad nga nahatod ko diri. So salamat kaayo. So sakay na ta sa series guys. Karon guys kay naa ko diri sa sud sa series, so naa ko diri sa luyo naglingkod kay ambot pirmi man ko sa luyo malingkod makalingkod na na may mga tao diri sa tubangan na magdagan ko na yung mga pasahero na. So available is luyo ra gyud. Pero noon sa luyo is makalipong gyud kay kung nailibaong is ang luyo mo gyud pirmi mauntol gyud. Pero okay ra na nako kay di maudagaton. Ah, okay ra na ara ko pirmi sa luyo. So karon kay ni andar na ang series, timing jud kaayo sa akong giingon pa. So biyahe na ta padung sa Lapu-Lapu guys ha. Para sad nga atong mapersonal nga hat, mahatag ang hinabang
Hinabang para sa akong lolo guys. So maadto ko dito sa Lapu-Lapu nya para ako gyud personal nga mohatag didto ako.
So salamat sa inyo Auntie Janice at Auntie Mimi at ni Ate Vanessa o sa husband niya, ulitin ko. So papunta na po ako sa Lapu-Lapu City.
Kay maadto ta sa Lapu-Lapu City ay mamplete ta daan para dito kasaban sa kuan kaning konduktor o plete ta daan no. Manatag plete ha no. So nana ko diri sa Skyway sa kuan ah Putat. <laughs> Nindot kay view oh. Ah dota oy. Ay transition ta na ta diri sa bus stop mga guys. Oh na mga guys oh. Na diri gikan ko sa dito C R nangihi ko. So ang nihog kog singko dito ko mohog singko nya na may kamera day gibutan dito ba ang ang kamera na tan nagtan-aw sa tawo nga dili mohog. Hala kuyawa ato eh nihog sad ko nya karon kinipalit kog mani ani. So tapila nyo mani oh sing tag twenty daw ang takos katong gamay nga baso. So mura tag kuan na ni tawag ani. Ah, di ta mabusog bitaw eh. Ah, palit kog mani tag singkwenta. So mao ni akong pamahaw kay di ko ganahan mo kaon kung biyahe-biyahe kay murag kasukahan ko ana or kabiyon ko ana bitaw, lain bitaw ni ako ang style kay kung mukaon ko is kasukahon ko, pero di ko mukaon di ko kasukahon, di ba? Murag nga lagi ko sa mga biyahe. So karon kay nagtakos si kuya sa mani nga singkwenta akong gipalit, mao ni akong pamahaw. Hmm, di ba? Init kayo. Sige. one hundred akong gihatag sukli singkwenta. So magala ba sila mosukli. <laughs> So joke lang ninyo ha. So shout out ko sa duha nga naninda diya sa May Carmen. So okay, salamat. So balik tayo sakay sa atuang gisakyan nga series. Let's go. Ay timing kayo guys. Sa pagsakay na balik sa series ng akong gisakyan ay hindagan din dayon. So hindagan wala hindagan nag-andar dayon oh, di ba? So mao na dali ra ang biyahe. Pero kung kanang dili weekend, kung weekend gali is ah grabe sakay ana. So padayon ta sa atong biyahe. Unya karon kay naa ko diri sa kuan, uh, second bridge sa Lapu-Lapu City, di ba? Dali ra kay ang transition oh. Naa ta diri sa Lapu-Lapu City oh, tanawang view. So nindutas bridge diri uy.
Ngiga ni nindot makita ang langit, makabot, joke lang, di na makabot ang langit eh, kalayo ana. Bitaw eh, ah, nindot king bridge diri sa Lapu-Lapu City, mao ni ang second bridge. So nasa gitawag first bridge, so wa, wa ta kaagi didto. So mao ni siya ang view diri sa second bridge sa Lapu-Lapu City, nindot jud kaayo. Tanaw dagko sa mga putaw nga gipakupot sa kuan ay bridge eh. Nga nakalig-on ang bridge guys ah, diri sa Lapu-Lapu City. Nya karon diri sa taman sa tong video guys nya. See you sa next video natin. Abang-abang kayo kay marami tayong i-upload guys ha. So bye-bye.